Minamahal na pamilya sa pananampalataya, mga kapatid na naglalakbay sa buhay na ito, malugod ko kayong tinatanggap sa ating sagradong santuwaryo ng panalangin. Sa sandaling ito, sama-sama nating ialay ang ating mga puso, ang ating mga pasanin, at ang ating mga pag-asa sa paanan ng ating pinakamamahal na ina, ang ina ng laging saklolo. Narito tayo hindi dahil sa nagkataon lamang, kundi dahil tinawag tayo ng isang malalim na pangangailangan para sa kanyang tulong. Alam niya ang bigat ng krus na iyong pinapasan. Ang mga gabing hindi ka makatulog dahil sa mga utang na patuloy na lumulobo. Ang sakit ng kawalan ng trabaho na nagbabanta sa kinabukasan ng iyong pamilya. Ang takot na dulot ng isang karamdaman na walang tiyak na lunas. At ang sugat na nilikha ng mga hidwaan at hindi pagkakaunawaan. Ngunit sa araw na ito, ipinapangako natin sa isa't isa na hindi tayo susuko. Sama-sama tayong mananambitan sa Kanya na siyang tagapamagitan ng lahat ng biyaya, ang nagpapadala ng mga anghel upang ipagtanggol tayo, at ang naglalatag ng kanyang balabal upang tayo ay kupkupin. Nauunawaan namin ang iyong pagod, ang iyong espiritual na pagkahapo. Ramdam namin ang bawat luhang tahimik na dumadaloy sa iyong mga pisngi kapag ikaw ay nag-iisa sa dilim. Nag-iisip kung mayroon pa bang bukas na naghihintay. Ang pakiramdam na ang lahat ng pinto ay sarado, na ang bawat landas ay may harang, at tila ba ang langit ay bingi sa iyong mga pagsusumamo. Marahil, ang kahihiyan sa iyong kalagayan ay nagpapabigat sa iyong dibdib, at ang anino ng kawalang pag-asa ay nagsisimulang bumalot sa iyong kaluluwa. Pakinggan mo ito, minamahal na kapatid, hindi ka nag-iisa sa labang ito. Tayo ay isang malaking pamilya na pinagbubuklod ng pananampalataya, isang buhay na tanikala ng panalangin na hindi mapuputol. At sa ating harapan ay ang ating ina, na ang kanyang mga mata ay laging nakatuon sa atin. Ang bawat buntong hininga mo ay kanyang panalangin. Ang bawat sakit na iyong dinadala ay kanyang pinapasan kasama mo. Hayaan nating ang kanyang pagmamahal ang maging ating lakas at kanlungan. Bago pa man natin simulan ang ating taimtim na paglalakbay sa panalangin, inaanyayahan ko ang bawat isa na gumawa ng isang makapangyarihang pagkilos ng pananampalataya. Ito ay isang deklarasyon sa langit na ang ating mga puso ay bukas at handang tumanggap ng himala. Mangyaring i-type sa comment section sa ibaba ang mga salitang ito. Ina ng laging saklolo, pabilisin mo po ang tulong at himala sa aking buhay. Amen. Ang bawat salitang iyong isusulat ay isang butil ng pananampalataya na itinatanim sa banal na lupa. Ito ay ang iyong pagsaksi na ikaw ay naniniwala sa kanyang walang hanggang kapangyarihan. Upang lalo pang patibayin ang ating espiritual na komunidad, mag-subscribe sa ating channel. Ang bawat pag-subscribe ay hindi lamang isang numero.
kundi isang kaluluwang nakikiisa sa ating tanikala ng pananampalataya na nagpapalakas sa ating mga sama-samang panalangin. Ngayon, na may pusong puno ng pagtitiwala, simulan na natin ang ating pagtawag sa ating mahal na Ina, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Matapos nating ipahayag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng Kredo ng mga Apostol, tayo ngayon ay papasok sa unang misteryo ng ating banal na paglalakbay. Dito, pagninilayan natin ang pananampalatayang may kakayahang magbukas ng mga daan, kahit sa gitna ng tila walang katapusang disyerto ng ating buhay. Alam namin, o aming Ina, ang bigat at sakit ng pakiramdam na nakakulong sa isang sitwasyong walang labasan. Ang bawat pinto na aming sinubukang katukin ay nananatiling mahigpit na nakasara. Ang bawat landas na aming tinatahak ay tila laging humahantong sa isang pader na napakataas at imposibleng gibain. Ito ay nakakapagod, nakakapanghina ng loob, at kung minsan, unti-unting pumapatay sa apoy ng aming pag-asa. Ngunit sa misteryong ito, sa kabila ng aming pagod, buong kababaang loob naming itinataas sa iyo ang aming nasusugatang pananampalataya at nagsusumamo na hawakan mo ito, paghilumin at palakasin. Para sa biyayang ito ng hindi natitinag na pananampalataya na siyang susi sa lahat ng himala, sama-sama nating ialay at dasalin ang isang Ama Namin at 10 Aba Ginoong Maria. Hayaan natin na ang bawat butil ng rosaryo na dumadausdos sa ating mga daliri ay maging isang sulo ng liwanag sa pinakamadilim na gabi ng ating pag-aalinlangan. Hayaan natin na ang bawat taimtim na pagbigkas ng pangalan ng iyong anak na si Jesus at ng iyong banal na pangalan, O Maria, ay maging isang makapangyarihang martilyo na dudurog sa mga pader ng imposibilidad na matagal nang nakapaligid sa amin. Sa ating pagkakaisa sa panalangin, lumilikha tayo ng isang banal na alon ng biyaya na kayang magbukas ng anumang pintong isinara ng mundo. Ialay natin ang sagradong dekadang ito para sa lahat ng kapatid nating nawawalan na ng pag-asa, para sa lahat ng nararamdamang sila ay naglalakad ng mag-isa sa dilim, upang ang liwanag ng pananampalataya ay muling mag-alab sa kanilang mga puso. O Ina ng laging saklolo, aming makapangyarihang tagapamagitan at tagapagligtas sa oras ng kagipitan, ikaw na nakakakita sa bawat buhol na gumugulo sa aming buhay, dinggin mo po ang aming pananambitan. Tingnan mo kami, ang iyong mga anak, na halos malunod na sa mga problemang pinansyal. Ang mga utang na bumabagabag sa aming isipan sa araw at gumugulo sa aming pagtulog sa gabi. Ang kawalan ng trabaho na nagdudulot ng matinding takot para sa kinabukasan ng aming pamilya.
Ang negosyong unti-unting nalulugi, ang sahod na kailanman ay hindi sumasapat sa aming mga pangunahing pangangailangan. Iunat mo po ang iyong maawaing mga kamay at buong kapangyarihang kalagin ang bawat buhol na pumipigil sa masaganang daloy ng biyaya sa aming mga tahanan. Sirain mo ang mga tanikala ng kakapusan na matagal nang gumagapos sa amin. Buksan mo, aming ina, ang mga bintana ng langit at ibuhos ang kasaganaan na ipinangako ng Diyos Ama para sa kanyang mga minamahal na anak. Hinihiling din namin, mahal na ina, na buksan mo ang lahat ng saradong pinto sa aming mga landas. Ang mga oportunidad sa trabaho na laging ipinagkakait sa huling sandali, ang mga proyekto sa buhay na hindi matapos-tapos, ang mga pangarap na matagal nang natabunan ng alikabok at tila imposible nang abutin. Isugo mo po ang iyong mga banal na anghel upang alisin ang bawat hadlang, bawat balakid, at bawat masamang impluwensya na humaharang sa aming pag-unlad. Turuan mo kaming magtiwala na kahit hindi namin malinaw na nakikita ang daan, ikaw ay gumagawa na ng isang tuwid na landas para sa amin sa gitna ng mga kabundukan. Sa iyong pagkalinga, walang imposibleng sitwasyon. Kaya't ngayon pa lamang, pinupuri ka namin at pinasasalamatan. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo sa purgatorio ang mga kaluluwa, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Ngayon, sa ating pagpasok sa ikalawang misteryo ng ating panalangin, ituon natin ang ating mga puso sa isang mas malalim na pagpapalaya, ang paghilom ng ating panloob na mundo. Pagninilayan natin ang pagpapalaya ng ating espiritu mula sa mga tanikalang hindi nakikita, ngunit mas mabigat pa kaysa sa anumang bakal. Ito ang mga buhol ng takot na pumipigil sa ating mangarap, ang bigat ng galit at hinanakit na lumalason sa ating mga relasyon, ang kahihiyan mula sa mga pagkakamali ng nakaraan na bumubulong sa atin na hindi tayo karapat-dapat sa pagpapala, at ang pagkabalisa na nagnanakaw ng ating kapayapaan sa bawat sandali. Alam namin, O aming ina, na bago mo buksan ang mga pinto sa aming panlabas na buhay, kailangan mo munang buksan ang mga bintana ng aming kaluluwa na matagal nang isinara ng sakit at kadiliman. Sa misteryong ito, buong pagpapakumbaba naming isinusuko sa iyo ang lahat ng aming panloob na laban, Nagtitiwalang ang iyong pagmamahal ay may kapangyarihang maglinis, magpagaling, at magpanibago para sa biyaya ng panloob na kalayaan at paghilom ng kaluluwa. Sama-sama nating ialay ang isang Ama Namin at 10 Aba Ginoong Maria. Hayaan nating ang bawat dasal ay maging isang sinag ng banal na liwanag na tumatagos sa pinakamadilim na sulok ng ating puso, na nagpapalayas sa lahat ng anino ng kawalan ng pag-asa. Hayaan nating ang bawat pagbigkas ng pangalan ni Jesus ay maging isang makapangyarihang balsamo na nagpapagaling sa mga sugat na matagal na naming itinatago, kahit sa aming mga sarili. Idinadalangin natin hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa bawat miyembro ng ating pamilya ng pananampalataya na tahimik na nakikipagbaka sa depresyon, sa pagkabalisa, at sa bigat ng isang pusong nasugatan. Magkaisa tayo sa pagsusumamo na sa pamamagitan ng dekadang ito, ang ating mga puso ay maging isang malinis at banal na sisidlan, handa at karapat-dapat na saluhin ang mga himalang ipagkakaloob ng Diyos sa pamamagitan ng iyong walang kapantay na pamamagitan. O aming ina ng laging saklolo, manggagamot ng mga kaluluwa at aliw ng mga nagdadalamhati, pakinggan mo po ang aming panaghoy. Isinasamo namin sa iyo, buong kapangyarihan mong kalagin ang bawat buhol na gumagapos sa aming espiritu. Kalagin mo po ang buhol ng takot na nagpaparalisa sa aming mga paa at pumipigil sa aming tahakin ang landas na laan ng Diyos para sa amin. Kalagin mo po ang buhol ng galit at walang katapusang hinanakit na nagpapatigas sa aming mga puso at naglalayo sa amin sa biyaya ng pagpapatawad. Kalagin mo po ang buhol ng kahihiyan at paghatol sa sarili dahil sa aming mga nakaraang kasalanan na pumipigil sa aming maniwala sa walang hanggang awa ng Diyos. Kalagin mo po ang buhol ng inggit na bumubulag sa amin sa aming sariling mga pagpapala at nagtatanim ng pait sa aming kaluluwa. Putulin mo, o aming ina, ang bawat gapos ng negatibong pag-iisip at bawat tanikala ng adiksyon na nag-aalipin sa amin. Palayain mo kami, mahal na ina, mula sa bilangguan ng aming sariling isipan. Sa lugar ng pagkabalisa, itanim mo po ang iyong banal na kapayapaan na hindi kayang unawain ng mundo. Sa lugar ng hinanakit, ibuhos mo po ang biyaya ng isang pusong marunong magpatawad tulad ng pagpapatawad ng iyong anak sa krus. Sa lugar ng kahihiyan, balutin mo kami ng iyong balabal ng pagmamahal upang maramdaman namin na kami ay mga anak ng Diyos, minamahal at pinahahalagahan. Linisin mo ang aming mga puso upang maging malinaw ang aming paningin sa mga himalang ginagawa mo na sa aming buhay, sapagkat naniniwala kami na ang tunay at pangmatagalang pagbabago ay nagsisimula sa loob.
Kaya ngayon pa lamang, pinasasalamatan ka namin sa pagpapagaling na iyong sinisimulan sa amin. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo sa purgatorio ang mga kaluluwa, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Sa puntong ito, tayo ay lumalapit sa ikatlong misteryo ng ating banal na paglalakbay, kung saan ang ating mga puso ay nag-aalab sa isang matinding pananabik para sa agarang pagkilos ng langit. Dito, pagninilayan natin ang pagpapabilis ng mga himala sa mga sitwasyong tila wala ng oras na natitira. O aming Ina, ikaw na nakakaalam sa bawat tibok ng aming pusong puno ng pag-aalala. Nakikita mo ang aming desperasyon. Ang sakit ng paghihintay sa isang sagot na hindi dumarating. Ang bawat araw na lumilipas, na lalong nagpapalubha sa aming sitwasyon. Ang pakiramdam na nauubusan na kami ng lakas at pag-asa. May mga kapatid kaming nakikipaglaban sa isang malubhang karamdaman kung saan sinabi ng mga doktor na wala ng lunas. May mga pamilyang ilang araw na lang ang palugit bago sila tuluyang mapaalis sa kanilang tinitirhan. May mga relasyong nasa bingit na ng tuluyang pagkasira. Sa misteryong ito, isinusuko namin sa iyo ang aming pagkainip at takot, at buong pananampalatayang nagsusumamo na pakiusapan mo ang iyong anak na madaliin ang kanyang tulong para sa amin, para sa biyaya ng mabilis at makapangyarihang pagkilos ng Diyos sa aming mga imposibleng kaso. Buong pagtitiwala nating ialay ang isang Ama Namin at 10 Aba Ginoong Maria. Hayaan nating ang bawat dasal ay maging isang malakas na katok sa pinto ng langit, isang pananambitang hindi na maaaring ipagpaliban pa. O Ina ng laging saklolo, dalhin mo po sa paanan ng iyong anak ang aming mga kagyat na pangangailangan. Pabilisin mo po ang paggaling ng mga may karamdaman na tila binibilang na lamang ang mga araw. Magpadala ka po ng isang himalang pinansyal para sa mga pamilyang lubog na sa utang at nanganganib na mawalan ng lahat. Paghilumin mo po ang mga pusong nasugatan at ibalik ang pag-ibig sa mga pamilyang nagkakawatak-watak. Buksan mo po ngayon na ang isang oportunidad para sa trabaho para sa mga matagal nang naghahanap. Sa iyong pamamagitan, naniniwala kaming walang imposible sa Diyos at ang kanyang tulong ay darating sa pinakamabilis na paraan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo sa purgatorio ang mga kaluluwa, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Tayo ngayon ay pumapasok sa ikaapat na misteryo, kung saan pagninilayan natin ang mapagpalayang kapangyarihan ng banal na krus ni Jesus. Nauunawaan natin na marami sa aming mga paghihirap ay hindi lamang pisikal o materyal, kundi may malalim na ugat sa espiritual na labanan. Ramdam namin, o aming Ina, ang mga hindi nakikitang puwersa na humahadlang sa aming pag-unlad, ang mga tanikala ng minanang kasalanan, ang mga sumpa na binitiwan laban sa amin dala ng inggit, ang mga atake ng kaaway na naghahasik ng pagkakabaha-bahagi sa aming pamilya, at ang mga negatibong enerhiya na bumabalot sa aming tahanan at hanapbuhay. Ikaw, na buong tapang na tumayo sa paanan ng krus, ang unang nakasaksi sa tagumpay ng iyong anak laban sa kasalanan at kamatayan. Ikaw ang reyna ng mga anghel at ang kinatatakutan ng mga demonyo. Sa misteryong ito, kami ay lumalapit sa iyo, humihingi ng iyong makapangyarihang proteksyon at pamamagitan upang wasakin ang lahat ng gawa ng kadiliman sa aming buhay. Gamit ang walang kapantay na kapangyarihan na dumadaloy mula sa krus ng aming kaligtasan, para sa biyaya ng ganap na espiritual na paglaya at proteksyon laban sa lahat ng kasamaan. Buong pananampalataya nating ialay ang isang Ama Namin at 10 Aba Ginoong Maria. Hayaan nating ang bawat dasal ay maging isang espiritual na sandata sa iyong mga kamay, o aming Reyna at tagapagtanggol, o Ina ng laging saklolo na siyang dumudurog sa ulo ng ahas. Isinasamo namin sa iyo, gamitin mo po ang kapangyarihan ng mahal na dugo ni Kristo upang sirain ang bawat sumpa, bawat masamang mata, at bawat gawa ng kulam na ipinukol laban sa amin at sa aming pamilya. Isugo mo po si San Miguel Arcangel at ang buong hukbo ng langit upang ipagtanggol ang aming mga tahanan laban sa lahat ng atake ng kaaway. Putulin mo po ang bawat tanikala ng adiksyon, bisyo, at paulit-ulit na kasalanan na gumagapos sa amin. Ilatag mo po ang iyong banal na balabal sa amin bilang isang hindi matatagos na kalasag. Palayain mo kami sa lahat ng espiritual na hadlang upang malaya naming matanggap ang lahat ng biyayang inilaan ng Diyos para sa amin. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo sa purgatorio ang mga kaluluwa, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa.
At ngayon, sa ating pagdating sa ikalimang misteryo ng ating banal na panalangin, pagninilayan natin ang pagbaba ng Espiritu Santo. Sa sandaling ito, kinikilala namin ang aming sariling kahinaan at pagkalito. O aming ina ng laging saklolo, napakaraming beses na kami ay naglalakad sa dilim. Hindi alam kung aling landas ang tatahakin. Kami ay pagod na sa paggawa ng mga desisyon na nagdudulot lamang ng higit na pasakit. Ang aming mga isipan ay puno ng alinlangan, at ang aming mga puso ay mabigat sa takot sa hinaharap. Tila ba ang bawat hakbang ay isang panganib at wala kaming liwanag na gumagabay. Sa misteryong ito, kami ay nagsusumamo sa iyo, o luklukan ng karunungan, na ipamagitan mo para sa amin ang isang bagong Pentecostes sa aming buhay. Hilingin mo sa Diyos Ama na isugo ang kanyang banal na Espiritu upang bigyan kami ng lakas sa aming kahinaan, liwanag sa aming kadiliman, at banal na karunungan upang maunawaan ang kanyang perpektong kalooban para sa amin. Para sa biyaya ng banal na patnubay, karunungan, at hindi matitinag na kalakasan mula sa Espiritu Santo. Buong kababaang loob nating ialay ang isang Ama Namin at 10 Aba Ginoong Maria. Hayaan nating ang bawat dasal ay maging isang panawagan sa langit na buksan ang aming mga puso at isipan sa paggabay ng banal na Espiritu. O aming Ina, kami ay pagod ng umasa sa aming sariling limitadong pangunawa. Gabayan mo po ang aming bawat hakbang. Linawin mo po ang aming isipan upang makita namin ang mga oportunidad na mula sa Diyos at maiwasan ang mga patibong ng kaaway. Palakasin mo po ang aming kalooban upang piliin namin lagi ang tama, kahit na ito ay mahirap. Maging ikaw nawa ang aming guro, ang aming tagapayo, at ang aming patnubay sa bawat sandali ng aming buhay. Sa iyong pamamagitan, hayaan mong ang Espiritu Santo ang maging hininga ng aming kaluluwa, ang apoy sa aming puso, at ang kompas na laging nagtuturo sa amin pabalik sa iyong anak na si Jesus. O Ina ng laging saklolo, aking reyna at aking ina, sa pagtatapos ng mga misteryong ito, buong pagpapakumbaba kong iniaalay ang aking sarili sa iyo. Iniaalay ko sa iyong kalinis-linisang puso ang aking buong pagkatao, ang aking isip, ang aking puso, ang aking kaluluwa, at ang aking katawan. Inialay ko sa iyo ang aking nakaraan, kasama ang lahat ng aking mga pagkakamali at sugat, ang aking kasalukuyan, kasama ang lahat ng aking mga laban at pasanin, at ang aking hinaharap, kasama ang lahat ng aking mga pangarap at pag-asa. Tanggapin mo po ako bilang iyong pag-aari magpakailanman. Ilagay mo ako sa ilalim ng iyong mapagkalingang balabal bilang aking proteksyon. Yakapin mo ako sa iyong mga bisig upang maramdaman ko ang iyong pagmamahal.
Hawakan mo ang aking mga kamay at huwag mo akong bibitiwan kailanman. Mula sa araw na ito, ako ay iyo, luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo sa purgatorio ang mga kaluluwa, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng Awa, ikaw ang aming buhay, katamisan, at pag-asa. Sa iyo kami tumatawag, kaming mga itinapong anak ni Eva. Sa iyo namin ipinapadala ang aming mga hinaing na nananangis dito sa lupang bayang kahapis-hapis. Kaya't ilingon mo sa amin, aming tagapamagitan, ang iyong mga matang maawain. At saka kung matapos na yaring pagpapanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. O maawain, o mapagmahal, o matamis na Birheng Maria, pinasasalamatan ka namin, aming ina, sa iyong walang sawang pakikinig at pag-unawa. Salamat sa kapayapaang nagsisimula nang manahan sa aming mga puso. Isang katiyakang ikaw ay kumikilos na. Salamat sa mga himalang natanggap na, at sa mga mas malalaki pang himalang alam naming parating na. Sapagkat ang isang bagay ay tiyak, hindi mo kailanman pinababayaan ang isang anak na tumatawag sa iyo. Ang iyong pagkalinga ay hindi nagmamaliw, at ang iyong pagmamahal ang aming kaligtasan. Minamahal na pamilya sa pananampalataya, salamat sa iyong pakikiisa sa sagradong paglalakbay na ito. Ang ating pananampalataya ay lalong lumalakas kapag ito ay ibinabahagi. Kung may kilala kang isang kaluluwang nabibigatan, isang kaibigan o kapamilyang nangangailangan ng himala, gawin mong misyon ang pagbabahagi ng panalanging ito. Ang iyong simpleng pagkilos ay maaaring maging sagot sa panalangin ng iba. Huwag kalimutang iwanan ang inyong mga personal na intensyon sa comment section upang maipagpatuloy natin ang pagdarasal para sa isa't isa bilang isang komunidad. At kung hindi ka pa bahagi ng ating pamilya, mag-subscribe ngayon upang lalo pang patibayin ang ating buhay na tanikala ng pananampalataya. Mayroon pa kaming mga iba pang makapangyarihang panalangin sa aming channel na handang gumabay sa iyo sa iba't ibang pangangailangan. Hanggang sa muli, manatili sa ilalim ng pagkalinga ng ating ina. Sumainyo nawa ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.